Kapinta ni Jibo T V.
Good morning, good morning mga kapinta. At ngayon wala akong pasok. Uh, naisipan kong linisan ng aming aircon kasi sobrang init na po mga kapinta. Siguro um, nasa mga nine months hindi nalilinisan sa sobrang busy sa trabaho mga kapinta. Kaya ayun, lilinisan ko. Tara, samahan niyo ako sa paglilinis ito mga kapinta. Ayan po yung mga fuse niya, power supply niya, niya kapinta, mga kapinta. Sobrang dumi na po talaga yung am- aming aircon. Kaya nililinis ko na kasi sobrang init na, nagrereklamo na yung aking anak. At ngayon mga kapinta, pinapakita ko po sa inyo kung gaano kadumi yung aming aircon. nine months, mantakin nyo yon mga kapinta, nine months di nalilinisan. Ayan oh, grabe mga kapinta. Ayan, natanggal ko na po yung iba mga kapinta. At ayan na po, nagsisimula na akong maglinis. Sinasabunan ko muna yung mga ano niya, body niya para malinis talaga. Binabrush ko and then syempre di mawawala yung foam mga kapinta. Ayan oh. Grabe kasi talagang dumi, di na maano, sikmura. At ayan mga kapinta, nalinis ko na siya mga kapinta. Binugahan ko na rin po yung tubig yung ano niya, yung radiator niya mga kapinta. And then ayan na mga kapinta, linis na siya. Ayan oh. 'Di ba mga kapinta? And then pagkatapos niyan, iniunti-unti ko na siyang ikabit, ibalik sa dati yung mga binaklas ko mga kapinta. Ayan na yung mga ano niya oh. Talagang tinanggal ko siya lahat para maging malinis lang. At ayan na po mga kapinta, buong buo na siya. Tapos na ang aming aircon, sobrang linis na po mga kapinta. Mantakin nyo yun, sobrang linis na. At nandito na po ang aking video. Maraming salamat mga kapinta. Please subscribe my YouTube channel. Thank you.